Medyo marami nang ang laman nitong tip box ng aming mga crew sa paresan, kaya ang sabi namin ay i-open na. Naku, nakamagkano kaya sila? Pero bago nga ang bilangan, eto at kumuha muna kami ni Daddy to ng stocks dito sa may Laguna.
Pero
Madalas kapag kukuha ng stocks ay sumasama kami at minsan nga ay sinasama pa namin si Pio kapag wala talagang bantay. Wala din talaga akong masabi dito sa sipag ng aking asawa.
wala
Syempre, siya na yung nagda-drive tapos siya pa yung nagbubuhat nitong mga styrofoam. Naku mga mare, mukhang deserve ng bagong pair ng sapatos ito.
naku
Charis. <laughs> Itong mga stocks nga pala namin ay good for two weeks talaga siya, pero hindi na nga umaabot ng two weeks at nagre-restock ulit kami.
pag
Pagdating nga namin dito ay nagpabili na kagad ako ng merienda na hotdog sandwich, tapos bumili na din kami ng soft drinks para makapagmerienda din yung mga crew namin.
nag
Nag-open na nga din pala ako ng parcel na dumating sa akin at eto nga pala yung mga binili ko na mga Christmas lollipops na binibenta ko dito sa may aming paresan.
na
Pansin ko kasi na maraming kasamang bata yung mga kumakain dito sa amin, kaya naman eto at mukhang mabubudol sila sa lollipop.
nag
Crave nga din pala ako ng aming sizzlers, kaya naman nag-order na ako nitong beef sisig, tapos nag-order na din ako ng additional bulaklak at nanghingi na lang ako ng Paris soup.
Soup
Grabe mga mi, sobrang solid talaga nitong aming beef sisig at hindi ka talaga magsisisi. Kinabukasan nga eto at i-open na namin yung tip box ng aming mga crew dito sa paresan. Sa loob nga ng tatlong buwan hindi nila ito inopen at halos nasa kalahati na nga, at syempre magpapasko na din para mapaghati-hatian na nga din nila itong tip sa kanila.
sa Ayan
Ayan nga mga mi, sobrang nakakatuwa dahil ang daming mga papel at meron pa ngang one K. Yung one K nga ay sa pagkakatanda ko ay nilagay ni Miss Weng na may-ari ng Princess and Ronron Furnitures nung kumain sila dito sa aming paresan.
Yaw nan
Napakarami nga ding tagi-isang daan, tag fifties, twenties at ang dami ding barya.
na
Nakakatuwa nga dahil mukhang maraming satisfied na customer sa service nitong aming mga crew.
at
At paniguradong nasarapan sila sa aming pares at sizzlers dito kaya talagang napatip sila. Bukod nga sa mga papel ay napakarami din talagang barya na tagpipiso, taglilima, tagsasampu at tagbebente.
la kaya
Kaya nung nabilang na nga nila itong mga barya, eto at tinotal ko na nga kung nakamagkano sila sa tip box.
na
Ko at medyo malaki-laki nga din yung nakuha nilang tip dito, kaya naman hahatiin namin ito sa kanilang lahat.
hat
Ating kapatid talaga dito, mapa-kitchen man, mapa-cashier o kaya naman mapadining. Hindi ko na nga muna i-reveal kaya hulaan nyo na lang at i-comment, at dun sa tamang sagot o malapit na sagot ay mayroong papremyo na two hundred pesos pesos.
hindi Ses.
Nagpa-print na nga din pala ulit ako ng mga stickers at eto nga yung stickers ni Pares de Peso at meron din akong stickers dito na Mommy Ayek na color pink. Kaya sa mga magda-dine-in or magte-take out dito sa aming paresan at gusto ng stickers ay magsabi lang kayo dito sa aming cashier at bibigyan din nila kagad kayo.
Pink shout
Shout out nga pala dito sa aming customer na follower din natin na nangaroling na kagad pagtapos kumain.
ang
Sabi nga ng aming cashier ay palagi nga daw itong kumakain pero ngayon nga lang daw ako nakita dito kaya nangaroling na at nagpa-picture. Ito talaga ang epekto mga mare kapag naka-unli rice at nakadami ng kanin, nangangaroling na at nawawala na ang Hiya.
sure
O, siya, yun lang muna for today's video. Bye!
At eto nga, naglaro ulit ako nitong P H L Boss, pero munting paalala lang na ito ay for adults only, bawal sa bata at libangan lang. Ang magandang laruin dito mga mi ay itong Mines dahil dito more chances of winning talaga dahil dito pipili ka lang sa mga box na may question marks, tapos ang dapat mong mapili dyan yung coins. Bali twenty-one coins to, tapos yung bombs naman ay apat.
Pumili
Pumili nga lang pala ako dito ng box na anim, tapos swerte naman dahil yung anim na yon ay coins lahat. Kaya after nung six ay medyo malaki-laki na din yung cash out niyan mga mi, kaya eto at akin ang kinash out yung two K ko nga ay naging six K.
Kaya K.
Marami din namang choices ng mga games dito mga mi, pero syempre ulitin ko for adults only ha. Ayan, at kitang-kita nyo naman napakadaming games.
Tips.
Ko lang sa inyo kapag magka-cash in kayo, i-click nyo yung box na may nakalagay na not participating in any activity. Pag clinic nyo na kasi yon ay wala kayong minimum amount na kung magkano yung i-withdraw ninyo kahit magkano.
Ayan.
Pag magwi-withdraw nga ay click nyo lang din yung withdraw dyan.
Sa
Pag sa sign in naman ay click nyo lang yung sign up tapos pwede na kayong mag-register. O uulitin ko for adults only at libangan lamang. So ayan lang muna for today's video. Bye!